Nung pumunta kayo, magkano sinisingil?
107,000 daw po.
Okay. Kasi nabasa ko yung ordinansa, brother, ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Pagka ganitong truck, ang hila dito, alam mo, 4,000.
5,000.
5,000. Tapos, bawat oras, 1,000 pesos.
1,000. Opo.
Ang lupit. Actually, dapat ito, ikaw yung namatayan, ano? Dapat, nung hinila, inilagay sa ligtas na lugar.
Lugar. Tama po.
O kaya naman, inimpound.
Sa impounding dapat.
Kasi kung inimpound yon, hindi na ako makikialam sa problema. At kung ginawa nila yon, hindi namatay ang kapatid mo.
Yari na ang pamahalaan ng DASMA sa mali nitong ordinansa na kung saan marami na daw itong nabibiktimang mga trucking company na kung saan nagbabayad sila ng libo-libong piso para sa maling pagpapatupad ng kanilang ordinansa. Dahil dito, nabulgar na ang kanilang kamalian at bulok na ordinansa na kung saan pera lang ang kanilang habol at di nila iniisip kung may madidisgrasya ba o hindi dahil sa gilid lang ng kalsada nila, pinapatabi ang mga truck na kung saan madilim at may malalaking puno ng akasya. Congressman Bosita inaksyonan ang sumbong ng kamag-anak ng namatay na rider dahil sa pagbangga nito sa nakaparadang truck sa gilid ng kalsada na halos di makita sa sobrang dilim ng lugar at nahaharangan pa ito ng puno ng akasya. Ayon sa may-ari ng truck, nagkaaberya ang kanilang truck kaya hinila ng towing ang kanilang truck at dinala sa may gilid na kung saan ay may puno ng akasya at medyo madilim. Sinisingil rin ng 107,000 ang may-ari ng truck ng lungsod ng Dasma. Kaya sa kasamaan, palad na bangga ng isang rider ang truck at nadisgrasya ito. Sabi ni Congressman Bosita na buhay pa sana ang rider kung tama ang pagpapatupad ng ordinansa ng Dasma. Tara, panoorin natin ang gagawin aksyon ni Congressman Bosita.
Ikaw ba ang investigator?
Yes, sir. Opo.
Ito oh, nakakalumpa oh.
Yes, sir.
Anyway, hindi kayo dyan eh. Di ba? Hindi kayo dyan, di ba?
Yes, sir.
Mm.
Namin.
3 days before the ano ma'am, ano, accident po nangyari po, yung clamping.
Okay, ganito. Kaya nai-request kita kay Hepe para maging malinaw yung naging problema.
Yes, sir.
Okay. Kayo po ang may-ari ng truck. Sabi ni Brother Jerwin, tumawag kayo sa opisina.
Opo.
Kasi yung inyong truck, doon sa bandang baba,
Opo. Nasiraan.
nagka-problema, nasiraan.
Opo.
Tama.
Tama po.
Then, ang ginawa ng tauhan ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City, hinila.
Opo. Tinow po papunta dito.
Tinow. Nangyari yan anong araw?
Saturday po.
Saturday ng gabi.
Opo.
Ah, okay. Saturday daw ng gabi, tumirik doon sa bandang baba, hinila ng
Towing truck ng Dasma.
towing truck ng Dasma. Dinala dito.
Opo.
Okay. Sabado ng gabi. So, siyempre, in-inform ka ng driver mo.
Opo. Na naka-clamp na po kami.
Nakaklam na kayo. Okay. Bakit hindi nyo agad nagawa?
Saturday, ano, Sunday po wala pong bilihan ng pyesa.
Oh, so Saturday ng gabi nagka-problema.
Opo. Sunday po, sarado po.
Sunday, siyempre, sarado ang
Bilihan ng mga
Pilihan ng
auto
pyesa.
mga
supply.
Opo.
Lunes ka nakabili.
Opo, nakabili po ako ng Monday, ginawa po yan hanggang gabi. Nung pong natapos po, sabi kasi clutch lining. Tapos nung natapos, ayaw pa rin umandar, sabi power divider. Binalikan po ng Tuesday, tapos nagpadala po ulit ako ng
Bumili ka uli ng anong araw?
power divider naman po. That was Tuesday naman po.
Tuesday.
Opo.
Noong Tuesday nagawa.
Sa Wednesday na po natapos, tapos po Thursday pumunta doon para for computation na po.
Yon. So, Sabado ng gabi nagka-problema. Hinila ng kawani ng lokal na pamahalaan, dinala dito. Siyempre, Sabado yon ng gabi. Linggo, hindi makabili ng pyesa. Lunes, sa kabila ng pyesa. Nagawa yung pyesa na igamit. Unfortunately, may panibagong problema.
May iba pa palang
So, natapos Miyerkules ng gabi.
hapon, hapon po,
Hapon. Huwebes, pumunta kayo sa lokal na pamahalaan.
umaga. For
Nung pumunta kayo, magkano sinisingil?
107,000 daw po.
Okay. Kasi nabasa ko yung ordinansa, brother, ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City.
Pagka ganitong truck, ang hila dito, alam mo, 4,000, 5,000.
5,000 po.
Tapos, bawat oras, 1,000 pesos.
1,000. Opo.
Ang lupit. Actually, dinulog ko na ito kay DILG Secretary kasi merong nauna na sa'yo na ang sinisingil ay mahigit 100,000. Meron ding mahigit 40,000. So, dumulog tayo kay DILG Secretary. Ang sagot ng lokal na pamahalaan Dasmariñas, may ordinansa. So, talagang may ordinansa sila. Kaya lang, dahil sa pangyayaring ito na may namatay, dudulog ulit tayo kay DILG Secretary na mabagsik ito. No? Now, dahil kung public service ang pag-uusapan, dapat ito, ikaw yung namatayan, ano? Dapat, nung hinila, inilagay sa ligtas na lugar.
Lugar. Tama po.
O kaya naman, inimpound.
Sa impounding dapat.
Kasi kung inimpound yon, hindi na ako makikialam sa problema. At kung ginawa nila yon, hindi namatay ang kapatid mo.
Tama po.
Kailan namatay ang kapatid mo?
Pamangkin po, Linggo ng madaling araw.
Pamangkin mo? Ha?
Linggo ng madaling araw.
Oh.
August 4 po.
August 4.
Linggo ng madaling araw, namatay ang pamangkin niyang rider. Bakit? Bumangga sa likod ng truck. Eh, madilim dito eh. Brother, tingnan mo, may puno pa ng akasya.
Puno, sir. Naharangan yung ilaw, sir.
Naharangan yung ilaw.
Ilaw is yung center street.
So, sa madaling salita, kung tama ang ordinansa ng lokal na pamahalaan, hindi mamamatay ang pamangkin mong rider. Kaya ito, idudulog natin sa DILG Secretary kasi ang DILG nasa ilalim nila sa pangangasiwa ang lokal na pamahalaan.
DILG. Tama po.
At maliban pa dyan, ikukonsulta natin sa lawyers ano yung dapat pa natin gawing aksyon. Ay alam mo, diretsahan tayo, kaya ni-request ko kay Hepe ang presence mo. Sa level ninyo, magsasampa kayo ng kaso, hindi?
As a matter of procedure, sir.
Magsasampa kayo ng kaso.
Kaso kailangan namin, sir, yung
Sino sasampahan ninyo ng kaso?
both sides, sir, then let the fiscal decide po.
Sinong both side?
Yung sa may-ari at saka yung sa city government.
Sino?
Yung may-ari ng truck, sir, at saka yung city government, sir.
City government.
Yes, sir. Sa civil aspect po, sir.
Tama yon. Aksyonan ninyo.
Yes, sir.
Kayo bilang pulis, hindi ko kayo pipigilan na magsampa ng demanda. Ang nakikita ko, baka <laughs> ididemanda pa ninyo ito.
Nasa ano na po, sir, private offender na po, sir.
Oo. Pero sa parte na yon, makikialam ako bilang parte ng advokasya. Dahil kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tamang serbisyo, hindi negosyo, hindi siya magbabayad ng 107,000 pesos at hindi mamamatay ang kanyang pamangkin.
Tama, sir. Yes, sir.
Kaya alam na alam ko ito hindi babaliwalain ni Secretary ng DILG, Attorney Benjamin Abalos. Bakit kamo? Pag hindi na itama ito, pwedeng may mamatay pa uli. Ngayon, brother, nag-usap na kami ni Hepe.
Yes, sir.
Sa ngalan ng public service, hindi ko kayo inuutusan. Pero, dahil oras de peligro na, hindi na niya masesettle yung babayaran sa lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Mamayang gabi, madilim na naman, pwedeng may mamatay uli. Kaya sa ngalan ng public service, mag-usap kayo ni Hepe, sabihin mo, ang mungkahi ko, maglagay kayo ng early warning device plus mobile.
Yes, sir. Paparating ko po, sir.
Kahit magdamag lang ngayong gabing to, dahil madilim ang lugar, ayaw nating may mamatay pa.
Tama po yan.
Ngayon kapatid, kaya ni-request ko rin yung presence ninyo,
Yes po.
imumungkahi ko sa inyo, ito mungkahi. Kasi kung magiging bias ako dahil representative ako ng One Rider Party List, dapat susulsulan kita eh. Magdemanda ka eh. Pero sa usapang makatao, ikaw biktima ng maling ordinansa. No? Yung pamangkin mo, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City.
Kaya mungkahi ko sa iyo, nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List.
Ay,
Kausap ko na rin si Congressman Rodge Gutierrez. Kami ang bahala doon sa problema ninyo.
Salamat po.
Sasagutin namin ng One Rider Party List.
Salamat po.
Okay?
Sige po.
Unang-una yung gastusin sa palibing. At kung may iba pa man na dapat itulong sa inyo,
Ang ano lang po namin, Colonel, kasi bilang na rin po ng ano, public, public servant po kami ng ospital. Na public servant din po kami ng ospital. Eh.
sa ospital din kayo.
Deputy hospital.
Pero itong rider na namatay, hindi na nadala ng ospital, no?
Hindi na po, sir.
Wala po, sir.
So walang babayaran sa ospital, no?
Wala.
No?
Concern lang po namin kasi talagang ano, baka po kasi maka-aksidente pa, kawawa naman po.
Kaya nga,
Yun lang po yung ano namin.
ako kapatid, nagmumungkahi sa pamilya ninyo. Hindi ako nakikialam, hindi ako nagdidikta. Mungkahi ko, wag na kayo magdemanda.
Apo.
Kasi sila mismo biktima ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Yung pamangkin mo na namatay, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. So ulitin ko, yung gastusin sa namatay, sagot ng One Rider Party List. Nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List at ni Congressman Rodge Gutierrez bago ako pumunta dito. Okay? So walang may kagustuhan nito. Ikaw naman, dahil yung multa na 107,000 pesos, hindi rin makatarungan para sa parte mo, no? Magkano sa towing?
5,000.
5,000. So 107,000 minus 5,000, 102,000. Kasi nasira ang truck mo eh.
Opo.
Hindi mo naman gusto, pero sagot mo yon. So, sagot mo ang 5,000, sagot ng One Rider Party List ang 102,000.
Sir, thank you po.
Diba?
Thank you po.
Pero alam mo, kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tama, wala akong pakialam sa'yo. So, okay na tayo.
Yes po.
Malinaw na. So, brother, hindi ko sila pwedeng diktahan.
Yes, sir.
Pwede pa rin silang magsampa ng kaso kung gugustuhin nila. Pero katulad na banggit ko, minumungkahi ko, wag na.
Apo. Opo.
Kasi, paano nyo sila ididemanda?
Oo nga po.
No? Eh, usapan diretsuhan tayo.
Yes po.
Idedemanda nyo yung lokal na pamahalaan.
Dahil may pagkukulang at may pagkakamali sila. Magsasayang lang kayo ng oras.
Yun nga po.
Tama.
Tanggapin natin ang katotohanan. Kaya kami nang bahala sa inyo sa One Rider Party List.
Thank you po.
Pati sa iyo. At ito, idudulog natin kay Secretary ng DILG Abalos.
Opo, para po ma-action.
Kasi, pag hindi ito naitama, marami pang mabibiktima na hindi naman yung gustong masiraan ng truck. Nagninegosyo rin ako eh. Pero marami pang mapiperwisyo. Kaya sa inyo ng mga trucking ang business, kung pwedeng iwasan yung Dasma, iwasan ninyo.
Opo. Opo.
Marami nang nabiktima dito.
Opo.
Sobra na. No?
Tama po.
Siguro may association kayo.
Meron naman po.
Kung po pwede, iwasan nyo ang Dasmariñas City.
Opo.
Malupit dito.
Maraming salamat.
Matagal na namin inaaksyonan to, pero sa dami ng humingi ng tulong sa amin, hindi kami si Superman eh. Pero sa nangyaring ito, palagay ko, at sigurado pala ako, hindi ito babaliwalain ni DILG Secretary Abalos.
Magkakaroon na ng
Sigurado ko to.
Sigurado po yun.
100% yan. Ang sa atin naman, hindi tayo, brother, nakikialam sa lokal na pamahalaan patungkol sa ordinansa.
Ordinansa.
Ang pinakikialaman lamang natin, hindi ito tama, hindi ito makatao.
Yung sistema po.
Walang public service dito. Negosyo ito. Di ba?
Tama po, sir.
Kasi ang tamang serbisyo, hilahin, ilagay sa ligtas na lugar,
Tama po.
patawang kayo ng multa.
Yun, dapat po.
Wala tayong magagawa doon.
Pag-usapan natin kayo naman.
Yun nga po, yung sabi ko nga po,
Di ba?
Yes po.
dapat dinala na lang po ito sa
Tama.
Oo.
towing, I mean, sa, opo, impounding area. Sinabi ko rin po yan kay sir.
Dahil sagot ng One Rider Party List ang problema mo,
Hindi po kami nagkamali sa pagboto sa inyo, sir.
hindi. Talagang tumutulong kami, pero kung mali ka, sasabi ko sa'yo, wala kaming pakialam sa'yo. Talikod ka, Bro Jerry. Anong date ngayon? July?
Ay, August.
August?
8. August 8.
October.
Wala nang bangko, bukas mo in cash. Kapatid, ito paunang tulong sa inyo ng One Rider Party List, ha? 10,000 pesos.
Salamat po.
Mag-uusap pa tayo. Kunin mo, Brother Matt, yung number niya, no?
Yes po.
Okay. Hindi pa tayo tapos. No, kamag-anak ka rin nung namatay.
Dito po. Ano po? Kapatid ko po.
Dito. So mag-usap na lang kayo, ha?
Opo.
Panatagin niyo ang loob niyo. Nabiktima lang kayo ng maling sistema.
Yes po.
No? Okay?
Ayon kay Congressman Bosita, biktima ng maling pagpapatupad ng maling ordinansa ang rider at ang may-ari ng truck. Nasabi pa ni Congressman Bosita na sasagutin ng One Rider Party List ang gastusin ng pamilya ng namatay na rider. Hindi rin daw makatarungan ang 107,000 piso na multa ng may-ari ng truck. Kaya ang ginawa ni Congressman Bosita ay babayaran ng may-ari ng truck ang 5,000 piso para sa towing company na nagtow sa truck niya at ang natitirang 102,000 piso ay sasagutin at babayaran ng isang party list. Dinagdag pa ni Congressman Bosita sa mga nagnenegosyo na gamit ang truck pang transportasyon sa mga kanilang produkto ay iwasan ng DASMA dahil marami na daw itong nabiktima sa maling ordinansa ng lokal na pamahalaan ng DASMA. Matagal na daw inaaksyonan nila Congressman Bosita ang sumbong na ito, ngunit sadya daw talagang malupit ang pamahalaan ng DASMA, kaya patuloy pa rin ang kanilang maling pagpapatupad ng kanilang ordinansa. Kaya sa pagkakataon na to, idudulog na ni Congressman Bosita kay DILG Secretary Abalos ang gawain ng DASMA. Sana matigil na ang ginagawang maling pagpapatupad ng ordinansa ng DASMA para wala nang magsakripisyo pa ng buhay ng isang tao. Kay Congressman Bosita at sa mga miyembro ng One Party List, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa mga taong di makamit ang hustisya. Mabuhay po kayong lahat.
Panoorin ang buong video sa YouTube channel ni Congressman Bosita at isubscribe ang kanyang channel at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga upload videos ni Congressman Bosita. Ang kanya pong YouTube channel ay Colonel Bosita RSAP.